Alam niyo ba na maraming netizens ngayon or mga tao ang nawindang sa pabango ng nag-iisang Bianca de Vera? Gusto niyo malaman kung magkano yung pabango, magkano yung price ng pabango ng nag-iisang Bianca de Vera? Sige. Ito yung perfume ni Bianca na Valaya Exclusive. Ang price tapos ang size, by location siya ng bansa. Sa U S A, nagkakahalaga to ng four hundred ten dollars, twenty-two thousand nine hundred seventy-nine ang halaga dito sa Pilipinas. Kaya nakalagay siya na seventy-five milliliters, two point five F L U Z. So, sabi dito ni Sisi, kapag sa international naman, nagkakahalaga siya ng two hundred ninety dollars. Ang equivalent niya is nasa, kapag dito sa atin, nagkakahalaga siya ng sixteen thousand two hundred fifty-three pesos. Depende, depende po sa M-, M L niya. So, ito naman, thirty milliliters, one F L U C. Tapos sa U S A, regular price din nito, two hundred fifty na nagkakahalaga fourteen thousand eleven pesos. Tapos dito naman sa, so sa international naman, nagkakahalaga siya ng one eighty dollars regular price. Uh, meron, nasa ten thousand eighty-eight pesos siya. Ang pinakababa, ang pinakamura ng Valaya perfume, depende din sa M L niya, nagkakahalaga siya ng ten thousand plus. Tapos kapag ma-, mahal naman siya, ay nagkakahalaga siya ng twenty-two thousand nine hundred seventy-nine pesos. Ah, maraming nagsasabi, ah, thirty thousand daw yung pabango ng nag-iisang Bianca. Pero sinearch ko, nasa twenty-two thousand lang siya. Base, base lang kay Sisi ha, pero di natin alam. Grabe no, ang mahal ng perfume na to, oh. So, na-amaze ka ba? Kasi ako na-amaze din ako. Kasi
My dad knows me so well, as in, hindi ko na talaga.
Ayun lang yung storytime natin, pero kung nagustuhan nyo po ang aking storytime, ay pwede nyo po akong ipa-, i-follow dito sa TikTok, sa Y T ko po, and sa Facebook ko. Pero sana mag ten K na po tayo dito sa ating TikTok. Follow for more!